Mabait po talaga ang Diyos.
Isang magandang hapon mga kasangbahay. Jonathan, pakilala natin kung sino ang ating bidang Pinoy ngayong hapon.
Bago natin pakilala yung bagong bidang Pinoy natin ngayon, gusto ko munang bumati ng magandang hapon sa inyo mga kasambahay. Ito po ang factory ni Ma'am Edna. Siya po yung nagsimula talaga sa wala at ngayon ay napakaganda na ng buhay niya, Tina.
Yes, exactly, Jonathan. Dahil yung dalawa niyang anak is tinitrain niya kung paano naging masumikap sa pagtatrabaho para maabot tong factory na to.
Imagine mo yung isa konsehal, ha?
Aha, si Ma'am.
Konsehala, councilwoman ng barangay.
Yes. Kaya mga kasambahay, tunghayan po natin ang ating Bidang Pinoy!
Bidang Pinoy! Mula sa mahirap na pamilya lamang ang mga magulang ni Felia. Nagsumikap ang mga ito upang di maranasan ng kanyang mga anak ang kahirapan.
Ano lang kami, sa ilalim ng tulay nakatira, barong-barong lang yung bahay namin. Tapos, nagtatrabaho yung nanay at tatay ko sa tita ko. Nagbobote yung tatay ko. Nanay ko, naghuhugas naman ng bote. Sobrang mahirap kasi dati halos asin lang kinakain namin eh kasi hindi talaga kami nagkakasya dahil nga magbobote lang tatay ko. Pag wala pang kuha, wala pa siyang benta, hindi kami bibigyan ng tita ko ng pagkain. Talagang sapalaran kami noon dati. Sa nakita ko nung bata pa ako noon.
Ang sipag at ang kaunting perang naipon ng kanyang magulang ang naging pasimulang puhunan para sa isang maliit na negosyo.
Starting capital siguro noon, nasa 500 lang ata yung pinaka-higher. Naging inspirasyon ng nanay tatay ko yung kapatid ng tatay ko. Kasi nga, umasenso. Kami, natatandaan ko, ang kapatid ko tumutulong. Namumulot kami para pag uwi namin, kung magkano yung nakolekta namin, bibili namin ng bigas. Ganun kami, pag imi-meeting kami ng nanay tatay ko, magkano yung pera mo, magkano yung ganito mo, o bibili namin ng bigas. Yung gabi ginagawa nilang araw, talagang gabi umaalis sila, naghahanap buhay sila para sa amin. Binigyan ng trabaho lahat ng mga kapatid ng nanay ko. May nagtatrabaho ngayon sa amin yung isa, ginawa namin sekretary ngayon. Kasi karamihan ng kamag-anak ng tatay ko may kaya sa buhay. So, sila lang yung dati na wala talaga. So, ngayon ang nakikita ko lang na parang nagtaguyod sila para angatan yung pamilya, para hindi naman kami kaawa-awa, which is okay naman kami ngayon.
Ang maliit nilang negosyo ang nag-ahon sa kanilang buhay sa kahirapan at nagbigay daan para sa magandang kinabukasan nilang magkakapatid.
Before kasi, scrap lang kami, papel, bote, dyaryo, lahat yon kasi nga junk shop. Nung pumasok kami ng pabrika, merong sako ng semento na inisipan namin kung paano magiging reusable siya, paano, kasi usually pag hinakot mo yun, tutunawin lang yun ng pabrika. Pero ngayon, inisip namin, pwedeng gawin ng sako bag, market bag. Siguro mga 2000, nag-aano na kami, nagsasako bag, nagtatahi na kami. After ng bote at saka mga bakal, doon na kami nag-focus sa sako. Sobrang maganda kasi nakapagtayo kami ng bahay na to, nakabili kami ng sasakyan, napagtapos kami ng lahat.
Ngunit sa kabila nito, maraming mga tao ang kumikwestiyon sa pag-unlad ng kanilang pamumuhay.
Sobrang daming nanira kasi kami lang yung nakaisip ng ganitong business. Marami lang naggayahan. So marami rin kaming kaaway dito sa business na to. Talagang maraming, maraming issue kaming na ano, pero lahat yun nalampasan ng nanay ko. Mabigat yung ni-raid kami kasi nga bigla daw kaming ganito, yumaman kasi nga ganon. Hindi kasi nila nakikita yung kung paano namin inumpisahan at paano kami nagsimula ng ganito. Akala nila sa ako walang ano, pero nakapag-isip kami kung paano kikita ng mas mabubuhay kami ng mas okay. Siyempre, kay God, una talagang pag nagsisimba kami, sama-sama kami, talagang nagpapasalamat kami kahit si Mama gabi-gabi nagpapasalamat kasi hindi kami pinababayaan na araw-araw meron kaming nakakain, araw-araw hindi Sa business naman kasi, minsan down, minsan up. Parang hindi naman laging nasa taas ka. Kaya dumadaan talaga kami sa pagsubok na talagang down kami minsan, pero magugulat na lang ang pagising, meron na namang biyaya.
Ilang dekada na ang nakakalipas, nananatili pa rin ang negosyong itinayo ng mag-asawang Estudillo at patuloy na nakapagbibigay ng hanap buhay sa iba.
Mas inspirasyon namin, marami kaming natutulungan ng mga tauhan namin. Kumbaga, hindi kami nag-hire ng mga, yung iba kasing company nag-hire ng kailangan complete. Hindi kami ganun, hindi na kami naghahanap. Basta nanay ka, nandyan yung anak mo, nagtatrabaho dyan, okay lang. Basta makapag kumikita ka lang weekly. Yun, basta ang ano namin na, kasi ganyan kami dati eh. Gusto namin yung mga nanay, natutulungan namin. Parang lahat ng tinutulong mo, parang hindi mo maalaman, nagpapasalamat sa'yo pagdating ng panahon. Oy, pasalamat kasi nabigyan mo kami ng trabaho, nabigyan mo kami ng ganyan. Ang daming nagsasabi sa amin. Kaya siguro hindi rin kami pinababayaan ni God hanggang ngayon nakatayo pa rin itong business namin.
Eh, wala kaming masasabi, talagang mabait sila sa amin. Wala, hindi kami minumura. Basta kung ano lang inuutos sa amin, halimbawa, tahi kayo, mag-rush kayo, mag-overnight, mag-overtime. Ginagawa namin ang inuutos nila kasi kabutihan naman din namin. Kagaya sa akin, may estudyante ako sa high school. Linggo-linggo may kakuha ako ng pamasahe sa anak ko. Eh, importante.
Sino mag-aakala na ang basurang kanilang iniipon dati ang magbibigay sa kanila ng maayos at maunlad na pamumuhay at lakip ang pananampalataya sa Diyos na nagbigay sa kanila ng pag-asa at lakas ng loob na balang araw ay malalampasan din nila ang kahirapan sa buhay. Susunod sa Bidang Pinoy, ipapakita na ng ating kakaibang Entrepinoy ang kanyang in na business at matuto ng ilang mga business tips mula sa ating dating Bidang Pinoy at muling maantig sa nego kwento ng ating Maswerteng Pinoy.